Yan.
Yung video na yan, paki-play.
Yan, no?
Sa likod ha, oh, tinira, tapos sibat kaagad siya.
Oh, yan, oh.
Ang pangit yan, ang pangit tingnan, no?
Grabe naman. Tapos alcohol.
Parang lang wala nangyari.
It is individually, sir. Bagong gising kasi ito, sir. Nung time na yun, sir. Medyo gising siya nung time na yon nung nasipa.
Bagong?
Bagong gising daw po, Senator.
Nasipa, sir. Ako, sir.
Justify bagong gising for that kind of action. Justify. Special Action Force tayo. Ha? SAF tayo. Huwag Oh,
Sir, yes, sir. Yes, sir.
Your Honor.
justify na bagong gising. Porque bagong gising, gaganunin yung babae. Ha? Ay,
Your Honor.
nakakahiya tayo. We are the elite. Di ba? Special Action Force. Pag sinabing kayong elite fighting unit ng Philippine National Police, you should be the elite also in terms of character. Ha, kayo dapat ang pinaka-gentleman dyan. Kayo ang pinaka-disiplinado. And everybody's expecting you to act to be the elite people, lalong-lalo na sa pag-uugali. Okay? Thank you.